Good morning, guys. Papasok ako. Nagbus lang ako. Kasi Saturday ngayon, may O T ako. Si Flor naman ang nag-Prague. So ano pa lang, five forty-five ng umaga. Yan. Tara, pasok tayo. Ang dami ng pinapatayong building dito sa malapit sa company. Yan. Dati wala dyan ano yung mga building sa kabilang side. Ngayon sunod-sunod na yung mga nagpatayo. Dito na ako sa company. Yan. Bawal kasi yung cellphone sa loob. <laughs> Kaya nakaka-cellphone lang kami sa canteen, sa locker. Mamaya after work, diretso din akong Prague. Susunod din ako kay Flor. So tara, pasok na tayo. Maaga pa naman. Ano kasi yung bus ngayon eh. Matagal ang interval kaya maaga akong pumasok. Pero marami namang bus na dumadaan.
One eternity later.
Hi guys!
Ha?
Pasensya na, na-busy kami kaya wala kami masyadong upload na video. Kamusta na po kayo? So, madami kaming ginawa. Kaya, yes.
Ngayong buong week.
Tapos po, nag-ano kami, nag, nag-tour kami, ay nagbakasyon kami sa Switzerland uli. Nag-camping kami.
Yeah. Abangan niyo yung video namin.
So, oo. Ayun, mag-usap tayo sa mga nagtatanong. Pasensya na na hindi namin masyadong nasasagot yung mga question nyo, mga katanungan nyo ba, ayan.
Salamat sa mga nag-add, nag-subscribe.
Tapos, oo, salamat sa mga bagong subscriber at mga nagko-comment.
So, sa mga may sasakyan, May nagtanong.
So, ah, uh, kung nagtatanong kayo about sa kung masiraan or ano, ah, uh, may magtotoba. Meron po kasi ho, nagbabayad po ng insurance sa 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 car. So, may service doon na pag na ano, pwedeng tawag yon, may cover yon, tapos ano, ah, itoto yon.
May covered
Tapos is, idadalhin na yun sa mga talyer or mga service.
service.
Opo, meron yon
May binibigay din silang parang, oo.
na pwede mong tawagan. Number.
Parang coupon ba? Kung ilang beses mo pwedeng gamitin yung pagtoto.
Oo. Yes. So, may limit lang din yon, yung parang one hundred kilometer.
Kilometer.
Pag sumobra na doon, is babayaran nyo na yun yung service.
Magbabayad ka. Service.
So, ganun ho, meron naman pong towing dito.
At saka kahit saang, kunyari sa express, ipapakita mo lang yung sa insurance mo, sila na yung mag-uusap.
Oo. Oo.
Wala kang ibang gagawin.
Ano?
Ipapakita mo lang yung sa card ng sasakyan, tsaka yung pinagbayaran ng insurance.
Oo, yung card ng sasakyan. So, yun po. So, nandito kami sa uh, Labni, sa Prague.
Sa Prague.
So, hindi kasi kami nag-car uli. At nag-aantay kami ng aming tren.
Pauwi na kami Brno.
Pauwi na kami ng Brno. So, nagtat- may isang nagtatanong kung saan ka mag-a-apply pag nandito ka. So, magsa-search kayo. Di ba nandito kayo? Parang nasa ano na kayo, Pilipinas, nagsisearch kayo ng mga trabaho. So, may magpo-post yan sa online. Pupuntahan nyo or i-email nyo yung kumpanya. So, yun ho.
Tsaka pag madami na kayong nakilalang Pinoy, Pinay,
Oo. O pwede nang i-recommend, ipasa, ipasa niyo yung resume nyo mismo dun sa kumpanya.
refer, direct,
Oo. Pag nandito na, pwede kayong mag, maghanap, mag-search, pumunta sa kumpanya na applyan, magpapasa kayo or email, or ipapasa nyo yung, bio, yung C V nyo doon or resume nyo, tapos yun, tapos i-set up na kayo ng interview.
per email,
So, may interview din naman. Pero yung interview nila is, oo, formality na lang.
formality na lang.
So, parang tatanungin lang talaga yung mga experience mo. So, yun lang po. Yun. Pag nandito ka, mag-search ka, tapos or by kakilala, ipapasa lang yung mga resume mo. Ganun po. Pag nandito ka, maghahanap ka ng trabaho. Yan. Medyo matagal pa kasi yung aming tren. So, isa pa ho nagtatanong, ulitin uli natin yung lisensya. So, ang lisensya ho is mura lang. Yung pagka nag-apply ka ng lisensya is two hundred.
Pagkuha.
two hundred card.
Yung mismong card na
Yung card niya, yung pinakalisensya is two hundred. So, hindi ka makakakuha nun kung wala kang certificate na galing sa school na nakapasa ka. Ang school ang pinakamahal. So, aabutin ka ng
Hmm. Pinakamababa na siguro yung twenty.
oh, twenty pataas, twenty thousand sa crown. Sa school ah, kasi pag may certificate ka na, napasado ka na sa school, mag-a-apply ka na ng lisensya. So, pag nag-apply ka sa lisensya, ang bayad mo doon is two hundred crown. Yun lang po. So, yun po.
Lang.
Yun lang guys. Sobrang init ngayon guys dito sa Czech. Sobrang init talaga. Kahit gabi, mainit na siya. So, yung mga padating ngayon June, so, okay yung ano, klima ngayon, hindi siya masyadong malamig, mainit talaga. Kaya, super init, as in, super init.
Super init.
Ang sakit sa balat, ang sakit sa, sa mukha. Basta, eh hindi pa naman uso ang aircon sa mga bahay-bahay. Pag may aircon yung bahay, siguro, ano na, mayaman na.
Hmm, mayaman.
So, hindi uso yung aircon. Pero dun sa bahay namin, guys, ang lamig. Parang ano, oo, parang may ventilator ba dun?
Kasi nasa ilalim.
Tama ba? Sa malamig siya. Mas malamig pa sa loob ng bahay kaysa dun lumabas ka.
Sa labas.
Kaya, pero may ibang bahay na ano eh, na,
Lalo pag mga nasa last floor.
oo, yung mga matataas. Kami nasa ilalim kasi kaya malamig yung bahay namin eh. Pero yung bahay na yon, ang lamig talaga dun.
Pagpasok mo pa lang ng pinto.
Mm-mm, bubuga na agad sa yung hangin na malamig. So, yun nga ho, yung mga padating ho ay hindi masyadong mainit, ay hindi masya, hindi malamig, mainit. So, salamat ho sa mga ano, laging nanonood sa amin.
So, bye-bye!
Ingat po kayo palagi. Bye!